Okay, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Carmen Plana. Shoutout nga pala sa lahat mga OFW from Canada. Shoutout po sa mga
Pasay, shoutout sa inyo.
Ayan, shoutout. So, na araw naman ng linggo tayo mga guys. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin. So, samahan niyo ako mga guys. So, update tayo sa mga relo ni Boss Dodong. Let's go! So, kay Boss Dodong. So, good morning, Boss Dodong. Shoutout po sa lahat ng mga ano. So mga guys, yung mga about na relo ni Boss Dodong dito, mga ano to, mga segunda mano mga guys, no?
Wala si Robert.
Segundang mano.
Binili ng
Yan. So, mayroon tayo rito ng ano.
Kano ganito niya, boss dong?
So, yan mga guys. So, boss, magkano to, boss?
800 yan. Automatic. 800.
800 lang mga ganitong ori na relo natin mga guys. So, 800 lang.
Opo, automatic po yan.
So, dalawang piraso, no? Piraso, 800 mga ay, hindi. Ang bawat isa, 800 mga guys, mga ganito, ha?
Po?
800.
Oh, eh, siyempre, si tanan na eh. Kung bago to eh, wala kayong makikita ng gas card. Pero kung hindi ko lang, wala.
So, mayroon tayo rito mga guys. So, anong relo tayo dito mga guys? Boss Dodong, anong relo to? Magkano to?
1, 2.
1,200 to mga guys, no? Sa mga ganitong mga relo natin, no? Sa mga about.
Ayan ha, oh. Nailang mo na nga eh. Paano na uubos na? Ito, automatic din to.
Yan mga guys. Mayroon naman tayo rito mga guys.
Citizen, oh.
So, yan. Dito mayroon tayo ito.
Kita ko makina.
Sa Fossil natin. Magkano ang Fossil, boss?
Ayan, 1, 1, 2 yan.
1 to mga Fossil, no? Sa mga about ng ganitong Fossil natin mga.
800 po yan.
Ano tawag to, boss dong?
Magkano?
May Rolex tayo. Dampot lang tayo mga isa kasi may mga customer. Rolex natin, boss Dodo, magkano?
Oh, ayan, 1, 5.
1,500 mga isa. So, di tayo masyado nakaharap doon kasi dampot lang natin mga guys. So, may mga customer tayo. 1,500 to mga isa. Yung mga Rolex, no? Yan. Mayroon tayo rito. Seiko 5. Magkano Seiko 5 natin?
700.
700. Yan, mga 700 to mga isa. Yan. So, yan, mga ipapakita lang natin sa inyo, ha?
Hindi nito Rolex yan.
Ano yan? Ba gusto mo?
Yan, mayroon tayo ng ano.
Ito ah, mga automatic po yan. Oh, ito automatic po ito. Citizen.
Yan.
Yan, citizen din po yan.
Oh? Ay, hindi ho.
Yan, mayroon tayo rito.
Talagang original na nga ho yan niya yan.
Ito, boss Dodong, magkano to?
1,000.
1,000. 1,000 ito mga guys, ha? So, Rolex ng pambabae mga guys, ano? Rolex. Pambabae natin, no?
Opo, automatic po yan. 1.5 po isa.
1,000. Negotiable pa ng presyo nito mga guys.
Hindi ho na ano yan, hindi ho nagbabago yan kasi dial star yan.
So, meron tayong Invicta rito mga guys. So, Invicta natin magkano to?
Ayan, 1.5 din.
So, 1.5 Invicta, makikita machine mga guys, ha?
Oh? Hindi ata, kasi sa inyo ito.
1.5.
Ha? Original design.
Yung warranty na ito, Dong, boss Dong.
Wala, basta
Na ano.
Automatic.
hindi lang yan.
So, ito boss, magkano?
1.5.
Oh, 1.5 pala ito mga guys.
Ha?
Ano lang. Okay
Ah, sige, sige.
1.5.
na to. Pero walang warranty to.
Hindi, meron.
Mayroon.
Pag ano lang, balik ko na lang.
Oo.
Sa iyo ko rin kasi ito binili.
Pag may diferensya, oh, may warranty dito.
Kala ko.
Ayan.
Pwede natin palitan yan.
Magkano bili boss?
7.
700. So, ano yun?
Ito ko nabili dati. Dati pa ako nabili. Binibigay ko lang sana ako.
So, oh.
Yan, mayroon tayo rito guys, oh.
Oh.
Dampot tayo.
Hindi ho, di battery po to.
So, ito boss, magkano to? 1,000. Mga 1,000 to mga guys, mga ganito, makabili nito pag pumunta ka dito sa Buraotan sa Carmen Planas.
1.3 ho, 1.
So mga baguhan na sa ating mga YouTube channel na kay Tony Vlog, paki-subscribe na lang kayo mga guys. Oh, nandito tayo sa ano, 1,000 lang sa mga about ng mga relo ni boss dito, mga segunda mano.
Automatic po yan. Ay, wala ho kong pambawas nito. Doon na lang sa gumagawa ho. Oh, wala ho kong pambawas to.
So mayroon naman tayo rito. So ito, mayroon tayo rito mga ganito.
Ito, ilalagay na. Ha?
Yan.
Ito, lalagay. Wala kasi yung mga ano yan eh.
Nandito lang. Kay Boss Dodong. So mayroon tayo rito. Ito boss, magkano to boss?
Bali, 2.5. 1.3, tsaka 1.2, di 2.5.
Ito boss, magkano?
Ayan, 1,000 yan.
1,000. Ayan, 1,000. Mayroon tayo ng ano dito mga.
Opo, pwede nyo balik yan. Papalitan natin.
May Seiko automatic na ano,
Hanggat nabubuhay ho yan, oh, may warranty ho.
divers. So divers natin boss Dodong, magkano?
Pisilin nyo lang ito. 2,000.
2,000 divers natin. Negotiable pa mga. So automatic to ha. Automatic to mga guys, mga divers natin, no.
Lagi nila ng sa ano.
Yan.
Ay, 1-2 ho to. 1-2.
O, pwede ka nang umusib doon, kuya.
Ah, SWAT so yan. Ito ilaw niya. Ito ilaw. Ganyan. Ito ilaw. Di ba? Lakas. Tama ho sa oras.
So, mayroon tayong mga rado dito mga guys. Mayroon din tayo sa rado, no? Ang rado natin magkano?
Ayan, 1.5 yan.
1.5 rado pambabae natin mga guys. Mga about na mga sa rado natin. 1.5. So, mayroon tayong mga kadalasan dito, mga vintage ng kadalasan dito. Ito boss, magkano to boss?
700.
700. Yan, dapat 700. So, mayroon tayo na ito ng ano.
Ah. Doon nyo na lang pabawasan sa ano, yung gumagawa. Oh, automatic po yan.
Yan.
Basta ano, hindi pa naman ginagalaw yan.
1,000.
Mga nagagaling sa mga ahensya yan. Hindi, oh, naglalako yan. Naglalako yan. Ayan oh, hindi na nga natatanggal yan. Kailangan pag tinanggal nyo, pisilin nyo uli, ganyan oh. Tapos ilak nyo uli.
Okay, so yan mga guys. Yan, sa mga about ng ano. Meron tayo rito ano.
Dodong ho. Ito, vlogger ho to.
Dodong, shout out, good morning po.
Panoorin nyo na lang sa YouTube.
Yan. Shout out, good morning po.
Dodong Bohol, Dodong Bohol.
Oh, Dodong Bohol. So, boss, magkano naman to?
Kay Tony Vlog ho yan.
Ito, Rolex natin, magkano? Black dial.
Ayan, 1.5 yan.
1,500 mga guys. So, wala tayong customer. So, hindi tayo makakabulo kanina. So, tuloy-tuloy tayo mga guys sa mga about ng mga relo ni Boss Dodong. Mayroon naman tayo rito mga guys sa mga about ng mga ganito. So, ito Boss Dodong, magkano naman itong ganitong lock natin?
800.
800. Sa mga about ng mga relo natin, no? So, 800 lang itong mga relo. So, nandito tayo. So, mayroon naman tayo sa Citizen natin. Magkano, boss? Citizen. Magkano Citizen natin?
Ayan, 700 yan.
700 ito mga guys, mga Citizen natin. Mayroon tayo rito, ha? So, ito. Mayroon naman tayo rito, boss. Magkano naman to?
1.2.
1,200 ito mga guys. Yung mga about automatic original ito mga guys.
Automatic yan, original.
Sabi ni Dodong, ha? Yan.
Tawag ko mamaya.
<laughs> Pang-asar, no? Dahil 1, 2.
Pangasar ka, yan o. Pagdating sa pera,
Yan, mayroon naman tayo rito mga guys. Okay. Shout out po. Itong ano.
Oo.
Ito boss, magkano boss?
1-2.
1,200 ito mga guys, yung mga about ng mga ganitong relo, ha. Shout out po sa lahat ng mga customer natin. So dito, maabil mo na ito mga guys. So pag pumunta kayo dito sa Carmen Planas mga guys. Yan. Okay, tuloy-tuloy. Shout out po. Good morning. So ito boss, guys, magkano ang guys natin?
1-2.
1,200 ito mga guys, mga guys natin, no. Yan.
Mamaya,
Sa puzzle natin boss, magkano boss?
kulit mo.
Sa puzzle. Sa puzzle magkano?
Pagdating sa pera, ano pa?
Tubig, tubig, kape.
Kape.
<laughs> Ito. Ito, ito. So, 1,000.
May diferensya.
Ah, ayan. Ayan.
Ayaw na buwan
Yan, bili si kapatid natin. Oh, good morning. Oh, ayan. Magkano yan? Oh. That's mga, yun, mga relo ni ano, Dodong. So dito, putok tayo sa mga about na mga relo natin ni Dodong, no, sa mga about. Yan. Dito lang sa ano, mga about na mga relo. Sige. Yan, mayroon tayong mga pangbabae rito dito mga guys. Yan. Sa pambabae natin, magkano to?
Ha?
Magkano?
800.
800 lang sa mga babae natin. Sa mga about ng ganitong mga relo dito, mga relo tayo. Ito mga ganito, boss, magkano yung pambabae natin?
Ito, 500.
Oh. Magkano?
Vlogger yan, no?
No.
Tagpa 500.
Tag 500 lang sa mga about na mga yan.
Ito, 700.
700 yung pambabae natin. Yan, katulad nito.
600, 800.
600.
Tagpa 500.
Yan, sa mga guys, yan dito lang, mabili itong mga about ng mga relo dito. Pumunta na kayo dito sa Carmen Planas mga guys, para makita mga personal mismo ang mga relo ni ano ni Boss Dodong, no, sa mga about ng mga relo dito.
Ah, lahat na lang sa akin.
Shout out po sa good morning, good morning lahat po sa mga about mga sa lahat ng mga ano.
Oh, ka na bumalik ha. Binigyan na kita.
Ito last boss, magkano to ulit to? Magkano to?
800.
800 lang to mga siya na. Yan, 800.
Original yan.
Yan. So walang ano.
Ha?
Ito meron tayo relo.
Ha? 1-3.
Yan.
Original yan.
Alam ko naman hindi ka
Oh, shout out muna last.
Ay, shoutout dyan sa asawa ko. Saka sa buong pamilya ko, shoutout. Suportahan natin si Tony Vlog.
Oh, saan ba po kayo sa lugar, boss?
Ay, sa mga kamag-anak ko sa Bohol. Ah, shoutout dyan, ha.
Oh, shout out taga Bohol. Oh, taga Bohol.
Mga parente, mga igsoon.
Igagaw, igagaw.
Igagaw.
Oh, <laughs> Parenting siya.
Hindi, igsoon na nga.
Oh, yan sa mga shout out po sa lahat ng mga taga Bohol, no, from Bohol. Shout out po sa lahat ng mga taga Bohol. So, ayan, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe kay Tony Vlog, so subscribe, so support na lang din mga guys dito sa mga relo ni Boss Dodong, no? Alright. Okay. Oh, salamat, salamat.